Kalingap, pakalangga. Ano, ah, Team Rosel Fans Worldwide Group. Team Rosel Fans Group. Ay, grabe, sama-sama po. Mayor. Ah, ito Mayor. Ay, grabe naman.
Ah, grabe. Grabe naman. Walang tiyan, no?
Mas, nilit.
Lapat na lapat.
<laughs> Parang ano, parang inipit lang yun.
Grabe.
Oh, grabe.
Grabe. Punta ako sa nakapost Sabi nila, sabi ko, sabi baka nakaligtas tayo pag
Oo. <laughs> Kumusta po? Oh, sure.
Talaga gwapo ah.
Kumusta? Ay, grabe. Ha?
Kailan ka nang-abot?
Kagabi.
Kagabi? Ah, talaga?
Oo, kagabi. Oo.
Ano, hindi, hindi pa ito nagaling dyan eh.
Oo, ah, in- invited pala ako, di ko alam.
Parang, parang nakita ko ata yung pangalan.
Pero, pero, pe, oo, dun sa ano, kay Ma'am Anna Hanley.
Oo. Ano? Marivic Salanta? Ah, ito siya.
Hello po.
Si Tyson. Tyson!
Opo. Hello po.
Hi!
Ay, ay.
Ako yun, natigil lang ako.
Si Mami na Barberan. Kumusta po?
Kyson Vlog.
Hello po, kumusta po?
Hello!
Hello po. Kumusta po?
Kita rin tayo.
Opo, nagkakita-kita rin sa ano.
Oo. Kayo kasi yung may ano program, kasali sa program.
Ginagalit mo, ginagalit mo si Ate Mirna mo, imbis na mabait yan. Nagagalit tuloy.
Saya po. Puti, ba't di ka nagbihis?
Uy, andun din. Andun lang. Ang bihisan din.
Saan?
Andun.
Ando na? Ah.
Kay Papa ito?
Marami pa yun.
Ah, sampar man natin dyan ah.
Ha?
Kaya
Grabe nga ganda ng bag mo. Sana all. Pasana all ka talaga sa bag mo. <laughs> Magbihis ka na. Gamitin mo na yung ano mo, pang bungad mo.
Mamaya. Papogi tayo nito, mami.
Ay, grabe.
Ay, dad pa naman ito.
Sila si Ruby. Kayo pala yun si Red, yung nasa lubong namin kanina.
Saan?
Dala namin yun, no? Yung maliit na kotse. Yung umatras kayo. Ah, kayo pala yun. Di ko, di kasya to. Atras talaga to. <laughs> Pumunta kami kanina dito eh.
Papasya dyan, kuya.
Ah, nakasalubong ko rin kayo kanina. Di niyo ako nakita?
Hindi eh.
Ako yung dumadaan sa ilalim ng lupa.
Wala na si Dodong.
Ah, yun, yun lang.
Napansin ko pa kasi kayo.
Ano pala to? Subway na pala to ngayon. <laughs> Subway na yun.
Wala. Kaya Rene, dyan ka lang. Magkaani. Bakit?
Puti, sumabay ka na dun, puti.
Oo.
Maginanti pa to.
Alas sais pa.
Pero call time ang alas singko.
Ah.
Kasi papasok pa eh. Sasalain pa.
Yan po si Kyson Vlog.
Ay, grabe.
Hinga natin ng uh, mensahe para sa birthday ni Nini.
<clears throat> Ah, okay bro. Ah.
Ano mga mensahe mo, Pading Kyson?
Ah. Ah, ang mensahe ko kay Nini, no? Ah, stay good health and ah, patuloy ang kabaitan and ah, tuloy lang sa ano, ah, pagtulong din sa kapwa din natin na nangangailangan. Ayan.
Mm, ano mo sa kanyang pag-aaral, pati ano masabi?
Patuloy ang pag-aaral niya, ah, tapusin ang pag-aaral.
Mm.
Ah, darating din naman yung tamang panahon para sa future, no?
Mm.
Ayan po.
Iyan.
Ayan.
Napakaganda mensahe ni Pading Kyson.
Oo. Ay, grabe.
Grabe.
Thank you, thank you.
Talaga. Pati.
Pick up ko yan.
Ang kilala ko sila, ma'am. Ano saan yan?
Sino?
Saan sila, sir?
Manila yan.
<laughs> Ganun, bro. <laughs> Ah? Baka maprank tayo, yari tayo. Kunin ko muna yung aso. <laughs> Tanungin ko. <laughs>
Bigla mo kinausap na, di mo inulit yung
Oo nga eh, no? Patay.
<laughs>
Malilyaso tayo. Nakaready na po ang lahat, mga kalangga.
Doon kay Titay pati. Meron siya kanina. Sa is, nag-is na lang daw yun.
Meron, meron ka na.
Meron na ako. Buhay natin yung eight minutes daw. Bitin pa. Mga titas. Ate Merna.
Ma'am,
Hello.
short message para kay Nini.
Oh, shout out.
Reychelle.
Um, happy birthday, Langga. Stay humble at ah, magpatapos ka ng pag-aaral.
Yan.
Thank you.
Yan, salamat po. Ayan, sa short message po sa mga supporters po ni Langga. Ayan po.
Nanay, mensahe niyo po para kay Langga Reychelle sa birthday girl na po natin.
Naku po, wala akong masasabi.
Ano mensahe mo kay Nene? Birthday.
Fans na fans, o umpisa pa lang sa pag-umpisa-umpisa.
Opo.
Hanggang ngayon, sila ang kasama ko sa bahay.
Wow, salamat po. Salamat.
eighty-two na ako pero kinikilig pa lang ako.
Wow, grabe.
<laughs>
Message niyo po talagang nakaka, nakaka-touch po.
Talagang, uh, kasi sila lang po ang kasama ko sa araw-gabi.
Oo. Super. Opo. Mm.
Matitigil lang yung cellphone ko pag lobat.
Ah, yun po ang ano, pinaka makakaputol.
Yun, yung pinaka, ano ko, kasi nag-iisa na lang po ako sa bahay.
Ah, okay po. Thank you po.
Nag-iisa na lang talaga, kaya sila ang kasama ko, araw-gabi.
Mm. Ayan.
Titigil lang lobat.
Opo.
Kaya hindi ako titigil hanggang hindi, habang ako nabubuhay sa kanila.
Wow, salamat po sa suporta po kay nanay.
Si nanay hindi yan titigil talaga pati.
Hindi na siya titig.
Hindi yan titigil, nanay.
Oh.
Hanggat nabubuhay siya.
Pero eighty-two na ako sa June twenty-five.
Grabe si nanay.
Sila pa rin ang ano ko.
Wow, malapit na po.
Sana
Akalain mo,
Grabe.
hanggang
akalain mo, ini iniwan ni nanay yung postiso niya.
Oh, mm, oh. Ay, <laughs> para lang makapunta.
Para lang maka...
Ay, grabe, no?
Para lang maka... Ganyan siya katindi.
Ganun katindi, iniwan yung postis na nakalimutan talaga.
Die hard.
Oh, sinadya lang talaga.
Talagang iniwan niya.
Nakalimutan. Grabe.
Nakalimutan talaga sa kakamadali.
nakalimutan.
Ah, nakamakamadali po.
Oh, shout out po sa mga Tagalangka.
Pwede. Ayan.
Ayan.
Ay, saan ka mga Tagalangka?
Tagalangka. Shout out po.
Oh, Tagalangka, shout out po.
Ah.
Makati.
May nag-comment doon sa aking video.
Makati. Ah, Tagalangka, Makati.
Sino?
Kilala ka daw, Tagalangka siya.
Ayan po. Ah, shout out po.
Ah, yun naman ang bilin talaga nila sa akin.
Opo.
Kasi gusto mga fans,
Huwag mo nang takpan yung ano mo.
Oh.
Ah.
taga-fans din nila.
Opo.
Pati ikaw ngayon na, sikat ka na.
Ayan.
Ay, gano'n. <laughs> Tumakas sa mga anak.
Nanay, short video po para kay Langga natin.
Opo, ah, ano po, ah, wish ko lang po kay ano, kay Miss Reychelle, ah, oo, laging ano, lagi nasa ibaba, ah, pagpalain lagi siya ng Panginoon.
Stay humble always at um, sabihin ko lang sa'yo na magpatapos ka, saka hindi ka magbabago. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal kita, Langga. Happy eighteenth birthday ulit.
Yang pagdating po ng mga na nito na ninyo sa kan sa kanya is blessing pong napakalaki, ah, sa mga pamilya, lalo na sa mga sa pamilya niya.
Thank you. Saan si Ate Lordy? Ah, ayaw na lumabas, mainit.
Kaya God bless po sa
Di ba?
Ito na rin talaga,
Pawisan.
pamilya ni Miss Reychelle at saka sa lahat po ng mga vlogger.
kagabi talaga, hindi ako talaga nito.
Wow, salamat po.
More blessing po.
Oh, ganda po ng message niyo po, no?
<laughs> Blessing.
Talagang uh, nakakataba po sa
Oo.
Puso.
karang puso po, lalo na kay Langga. Grabe.
Pagpalain po talaga ng Panginoon.
Salamat po. Ayan.
Alam mo naman, mahal na mahal si Langga.
Oh, grabe.
Pag umiyak si Langga, pati ako, umiiyak.
Daming nagmamahal po kay Langga, mga kalangga. Oo.
Talagang,
Ganyan kamahal si Langga. Di ba?
Grabe.
yung kamamatay lang ng asawa ko eh.
Grabe. Alam mo parang ano, iba, iba no.
Nagiinom ako ng gin eh. Makita ko si Langga, doble tuloy ang iyak ko eh. <laughs>
Oo nga po, hindi. Ay, pagpunta ko lang kay ma'am. Ito po sa akin.
Salamat po.
Sige po, salamat din.
Okay.
Meron daw. Kaya may bakante pa.
Ah, pwede lang sumabay yung iba. Oh, kasi sabi ni Toto, na nandito yung hindi kasban.
Nasaan, nasaan si Puti? Yung hindi nakasakay?
Ayan po mga kalingap, mga kalangga, napanayam po natin ang mga uh, nagmamahal po kay Langga.
Kaya dumaan.
Binigyan, hiningan po natin sila ng uh, short video po para kay Langga. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Uh, papunta na po kami sa venue po ng uh, venue po sa debut po ni Langga Reychelle. Salamat po sa lahat. God bless po. Kasama po natin si Kuya Reed, ayan, Provincial Adventure, Daddy Donut. Ayan, kasama po natin. Salamat po sa inyong panonood mga kalangga, mga kalingap. God bless po sa lahat. Uh, mabuhay po si Langga Reychelle Morales. Thank you po sa lahat.
Kalingap, maraming salamat sa inyong panunood. Please subscribe Kyson Vlog YouTube sa inyong panunood.
Sa channel.
Huwag kalimutan na huwag i-skip ang mga ads dahil sa simpleng panunood at hindi pag-skip ng mga ads, kayo po ay nakakatulong na rin sa aming mga programa. Kyson Vlog YouTube channel.
Para maging L.
Updated sa mga latest upload, i-click ang notification bell at i-subscribe Kyson Vlog YouTube channel.